Ako, tingnan niyo, laki-laki-laki na ako. Tapos hinipo-hipo niya yung salin mo pa, isalin mo pa. Ako nang salin ng salin hanggang lumabot na lang ganito. Ay, talaga, binigyan na ako ng bigas. Ay, nako, o di ba napaka... May blessing ako lagi araw-araw. Guys, nagpunta ako ng Utsunomiya kasi may magha-hire daw ng hoken or mag, merong mag-hire ng insurance. So, ayun, pagpunta namin doon sa customer, eh di nag-uusap, nagkukwentuhan ng ganyan. Parang alam niyo ba, natutuwa siya sa akin kasi napakadaldal ko daw. Kasi kahit hindi ako marunong magnihongo, is lagi naman akong nakasmile. O, di ba? So, alam niyo ba, kahapon, tinawag niya ako, sabi niya, halika dito. Sabi ko, bakit? <laughs> Sabi ko, bakit po? Sabi niya, halika, may hahatiin ako para sa'yo. So, ayan, sumunod ako ganyan, sumunod. Tapos, alam niyo ba, ito ang hinati namin. <laughs> Yung hinati namin, binigyan niya ako ng bigas. O, di ba? Oh, saan ka pa? Yung nagtrabaho ka na, nakakuha ka na ng customer sa insurance, tapos nagkaroon ka pa ng ganito ng bigas. O, di ba? O, siguro mga five kilos to. Alam niyo ba, sabi niya, alam mo ba, kahit ibang lahi ka, ang charming mo, ang charming. Yun nga, moteru, sabi niya, ganon. Kasi nga, siguro sa kadaldalan ko, natutuwa siya sa akin. Sabi ko naman sa kanya, ganito talaga ako kasi mahilig ako ano, makipagchismisan. Di ba? Yung kadaldalan ko, merong, merong, mm, oh, ang dami. Ang laki kaya nito, ang laking tulong nito. Ang mahal kaya ng bigas. So, kaya natuwa ako nung binigay niya ako ng bigas. Sabi ko sa kanya, oh sige, papadalhan naman kita ng ramen pagka ako'y umuwi na. O, di ba? So, alam niyo ba, yun is Hapon. Nihonjin siya. Talaga namang first time ko din siyang na-meet ha. Hindi, hindi ko siya kilala, hindi ko siya, hindi ko siya kaibigan. So, first time ko siyang na-meet. And then, ayun, nagkwentuhan lang kami. Sabi ko, Pilipina ako, hindi ako masyadong marunong magnihongo. Pero nagagambatero ako. Tapos, yun, siguro natuwa siya sa akin. Kaya, ayun, binigyan na ako ng bigas. Ay, nako, o, di ba, napaka... Sabi ko kasi sa kanya, alam niyo ba, napakasarap ng bigas ng Japan. Sabi niya, ay talaga, mahilig ka sa... Oo, nakakatatlong ano nga ako eh. Nakakatatlong, ano ko, kain, nakakatatlong kain. Ano ba tatawag doon? Nakakatatlong ganto, nakakatatlong kain. Basta yung ganun. Pagkatapos ko, kakain ulit ako. Basta nakakatatlong kain. Tapos natutuwa siya. Sabi niya, bakit, bakit ganun kalakas kang kumain? Hindi ka tumata. Sabi ko, ah, taba-taba ko na nga po. Tingnan niyo, laki-laki-laki na ako. Tapos hinipo-hipo niya yung tiyan ko. Sabi ko, meron na nga ako dyan. Ano, mga sampung taon na nga yan dyan. Sabi ko, hindi na siya. <laughs> Tapos tawa siya ng tawa sa akin. Tapos, ayan, pag uwi ko, sabi niya, dalhin mo na to. Akala ko naman kung ano. Sabi niya, takalin mo, isalin mo dyan. Isalin mo pa, isalin mo pa. Ako naman, salin ng salin. So, ayun, akala ko naman, konti lang ang ibibigay niya, mga ganyan lang. Ala, ala, hanggang lumabot na ng ganito. Eh, talaga naman. O, di ba? Thank you po sa inyo. Ano yun? Di ba? May blessing ako lagi araw-araw. O, di ba? May kahapon. Kahapon, binigyan ako ng fruits. Tapos ngayon naman, bigas. O, di, hindi na ako bibili ng bigas. O, di ba? Napakadami. So, yun lang. So, ayan. At doon nga pala sa mga nagbibigay sa akin ng mga star. Thank you very much. At uh, sana huwag kayong magsawa sa aking video. O, cheers na lang tayo sa aking kape. Mm.